Hello mga idol, mga kaibigan ko dito sa mundo ng vlogging. Ito na naman tayo sa isa na namang simpleng cooking video para sa ating hapunan. Simple lang talaga ang maipapakita ko sa inyo. Hindi tayo maluho, kaya kung inyong mapapansin, simpleng kusina lang at madilim pa ang background. Pero ang mahalaga, may maikain tayo araw-araw.
Madilim. Kulang sa asin. Asin lang. Asin. Mekos, mekos! Yun. Panibagong video po yung ating gagawin mga idol. Magluluto na naman tayo sa ating vlog ngayon. At simpleng hapunan na naman ang ating gagawin. <laughs> Bali, ito lang po yung ating gagawin ngayon.
Ngayong gabi, simple lang ang ating ulam. May pork belly at kaunting pork bones o buto-buto ng baboy. Magluluto tayo ng dalawang klaseng ulam. Ginisang munggo para sa lahat at fried pork belly para sa mga bata. Mayroon din tayong mga sangkap tulad ng Chinese pechay, talong, okra, kamatis, onion leaves, luya, siling labuyo, siling atsal, bawang, tanglad, at mga pampalasa tulad ng asin, paminta, laurel, seasoning at vetsin. Marami rin tayong mga reject ng saging galing sa tindahan ni Mama. Medyo matumal ang bintahan ng saging ngayong season. Kaya para mapakinabangan pa, bumili ako ng lumpia wrapper. Baka makagawa tayo ng banana lumpia sa susunod.
Wrapper. So ayan. Tara na, luto na naman tayo.
Inuna natin pakuluan ang munggo sa labas gamit ang kahoy. Matagal-tagal din kasi palambutin yan. Kasabay nito, pinakuluan ko na rin ang karne sa loob para ma-fry mamaya. Pasensya na talaga, lubat ang ating flashlight. Pero susubukan ko pa rin kayong mabigyan na magandang video.
Laurel.
Nilagyan na natin ng timpla ang karne, asin, paminta, laurel at kunting vetsin. Habang nagpapakulo ako ng mga ulam, naisip ko na pudpud na pala ang walis tingting ko. Buti na lang may hinanda ako ng dahon ng buko. Kaya habang naghihintay, gumawa muna tayo ng walis tingting. Simpleng multitasking lang. Medyo madilim nga lang, pero go lang. Basta makagawa lang tayo ng upload at kwento para sa inyo. Naalala ko tuloy, minsan ko na rin itong ginawa noong ako'y bata pa, bugso ng kahirapan sa buhay. Kaya natutunan kong pagsabayin ang gawain, diskarte at tiyaga. Maya-maya, malambot na ang munggo at ang karne.
At ayan na mga idol.
Medyo malambot na. Sinali ko na rin yung buto-buto para sa munggo. Magluluto po tayo ng munggo. At ito po yung ating mga ingredients para sa munggo. At kanina, naglinis na rin ako para sa walis tingting. Ito siya. Para sa walis tingting. Meron pa doon, marami pa. Bukas na lang yun. Kasi kailangan natin ng walis tingting.
Hinanda ko na ang mga sangkap para sa ginisang munggo. Igigisa lang natin ang bawang, luya, sibuyas at karne. Siyempre, mekos-mekos lang yan mga idol. Napakuluan na kasi yan, kaya mabilis lang ito.
And brown black pepper.
Susunod, ang munggo, siling labuyo at tanglad. Ay, nakalimutan ko palang igisa ang kamatis. Pero okay lang yan, mekos-mekos pa rin yan. <laughs> Siyempre, ibalik lang natin ang sabaw na pinakuluan natin kanina.
Maigisa. Yun, no?
Sa kabilang kalan, nagprito na ako ng pork belly. Hiniwa ko na rin ito para hindi mag-agawan ng mga bata. Binudburan ko na ito ng asin, ground pepper at liquid seasoning. Takip muna tayo dahil nagtatalsikan ang mantika at siyempre, ang pampasarap, Maggi Magic Sarap. Baka naman!
Ito na yung ating Chinese pizza. Tapon na natin to. Tsaka itong onion leaves. Bahala na to si Insan. Mekos, mekos! <laughs> Liquid seasoning mga lodi. Ayan. At tapal kung sakaling mag-sponsor yung Magic Sarap, baka naman. Yung kalahati, eh, pwede pa to bukas. Ihinang lang natin para hindi ma-expire. Yun. Lagyan natin ng oyster sauce. Kunti lang. Uyan. Mekos, mekos! Ito po yung aking trabaho dito mga idol. Since ako po yung naiwan sa bahay, bahala na si Batman. Yan. Pahinaan na natin yung apoy. At baka mahibas. Wala pa itong asin mga idol. Masarap ba kaya ito mga pugi?
Madilim. Yan. Kulang sa asin. Asin lang. Asin. Mekos, mekos! Maraming gulay, mas masarap.
Pagkalipas ng ilang minuto, ayan na, luto na ang munggo. Mas maraming gulay, mas masarap. Luto na rin ang crispy pork belly. At si Farmer Boy, thumbs up na rin. <laughs> At si Commander, handa na sa kanyang diet meal.
Wow!
<laughs> Hindi man marangya ang hapagkainan, basta't may pagsisikap, diskarte at pagmamahal. Laging may masarap na kwento sa bawat hapunan. Hanggang sa susunod na kwento, maraming salamat sa panunood, mga idol.
Antayin na lang. So, yan na, simpleng hapunan. At kung nagustuhan po ninyo ang video natin ngayon, don't forget to like, comment, subscribe! Farmer Boy Info, lagi nag-iiwan. God bless. At kain na na. Woo!